<clears throat> Good morning po mga idol. Good morning po mga idol. Si Tabak Farmer po ito. Ayan, at share ko lang yung ating mga pananim na nakasurvive pagkalipas ng bagyo. Yan. Ito na nga, at ito na nilalagyan natin ng mga balag. Yan. Kung saan sila ay kakapit para makapamunga. Yan mga idol. At liban dyan ay sinasabayan na rin natin ng pagtanggal sa mga damo. Yan mga idol. <clears throat> Para malinis at pwede natin applyan ng fertilizer. Yan. Paki-comment naman po kung ano ang kulang nito. May mga butas-butas sa dahon o dala lang ng nakalipas na bagyo. Yan. Apektuhan. At ngayon mga idol, paki-comment lang kung ano ba ang dapat natin gawin dito para ating matutunan maigi ang pag-aalaga ng sitaw. Yan. Shout out sa mga kasamahan nating mga farmers. Yan. Si Boy Sardinas, si Idol Fair TV. Yan. At si George. Yan. George Lasiste. Yan. Kasama natin yan tatanim. Si <clears throat> Jilbong. Ayan. Shout out sa'yo, idol. Masarap yung ampalaya mong <laughs> ipinamahagi nakaraan.
Si Junior, ayan. Junior Lasiste, ayan. <clears throat> Mga kasama natin grupo sa farmers. At mga idol, ayan na nga. At ipagpatuloy pa natin yung ating pagbabalag, paglalagay ng tusok-tusok. Ayan. Uy, may dragon dito ah. Tusok-tusok para mayroong makapitan ng ating tanim na sitaw. Yan. Yan. At sa mga sponsors ni Boy Sardinas, yan. Daming bayabas dito. Shout out po sa inyong lahat. <clears throat> Wala namang sumusuport sa atin <laughs> kaya wala tayong sa shout outan na liban lang kay Mami Sharma. Yan, at sa iba pa. Yan, na tumulong sa atin na para makapag-vlog. <clears throat> Hanggang dito lamang po ang ating vlog. Ang inyong farmers, paki-subscribe and share ang ating YouTube channel, Tabak Farmer. Magandang umaga po sa inyo. Bye.